Hello, good afternoon po sa inyong lahat mga kalods. Uh, una sa lahat, papasalamat po tayo sa Poong Maykapal. At sa inyo, sa mga subscriber ko, mga kalodi. At sana lagi kayong sumusubaybay sa bawat upload ko, mga kalods. Thank you, thank you very much po sa inyong pag-subscribe kay Lolo. Lolo na to, oh. Tignan niyo, oh. Oh. Thank you, maraming maraming salamat. At na masaya ako mga kalodi kasi six K na po tayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, hinihiling ko lang po sa inyo na lagi sana kayong ano, no? Dahil sana kayong sumusubaybay sa aking upload na video. At thank you, thank you pala pa. Parang naiyak ako eh sa aking galak, no, mga kalodi. Kasi masayang masaya talaga ako. Kahit ganito si Lolo, eh, papasalamat pa rin ako sa inyo. Thank you, thank you very much po sa nag, uh, nag ano sa akin, na uh, nag-subscribe. At sana po, uh, palawigin po natin, no? Hinihiling ko po siya na uh, like and share lang po, no, mga kalods. Mga hindi pa na-subscribe, <laughs> ito ka na naman Lolo. <laughs> Hingi na naman ako ng subscriber nyo. Maabutan sana natin ng ano, ng one hundred, no? Ang saya talaga pag one hundred na subscriber na, no, mga kalodi. Uh, kahit na ano, sige, unti-unti lang tayo, laban lang lang tayo mga kalods, no? Uh, thank you, thank you very much po, no? Medyo naluha ako sa ano, uh, galak ko siguro ito, no, mga kalods, no? six thousand na tayo eh. Ulit-ulitin ko, six thousand na po eh, mga kalodi, sa aking uh, uh, YouTube. Thank you, thank you very much sa inyong lahat. At sana ligtas kayo ngayon sa ano to. Alam niyo naman may bagyo, ano, mga kalodi, ano. Ligtas po kayo, no. Hinihiling ko po na ligtas po kayong lahat. At ingat-ingat po ha, mga kalods ha, sa mga dito sa ano ha. Kasi may bagyo eh. Kung ano niya, sa mga nag-ano sa ano, halimbawa magbibiyahe siya sa Cebu, mga ganon, o kaya sa basta sa malalaking ano, huwag kayong magbibiyahe ha, ganito, no, mga kalodi, no. Ah, thank you, thank you ulit, mga kalods. Nakita ko kasi itong YouTube ko eh, six thousand na. Thank you, thank you very much sa inyo lahat, no. At ano po, lagi sana kayong, lagi sana kayong gabayan ng ating Poong Maykapal, no. Ingat-ingat po tayo kasi may bagyo, no. Ha? Saka ingat-ingat kayo sa bawat na pupuntahan ninyo. Ingat-ingat po ha. Dasal-dasal lang, no. Dasal-dasal lang tayo mga kalodi.
<clears throat> Ano, hindi, paano ko sasabihin to? Ah, marami pa sana akong sasabihin eh. <laughs> Ang kaso, <laughs> hindi maano na naman sana sa sobrang galak ko to siguro. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsubaybay sa aking uh, bawat upload mga kalods. Sa aking YouTube channel, ha. Thank you, thank you very much po mga kalodi. Sa inyong lahat po sa nag-subscribe sa aking YouTube channel, maraming maraming salamat po ha, mga kalods. Thank you, thank you very much. Uh, Ilocano dyan, Bisaya man, o Ibanag, na kahit anong lingwahe, maraming maraming salamat ha. At sa mga mag-subscribe po sa akin, subscribe ninyo ako ha. Tulong na ninyo rin sa inyong lolo. O, puti na ang buhok, no? At sana mapalaki pa natin ng dahil sa inyo, maaabot ko siguro itong ano, ng subscriber ko na one hundred thousand. Kaya, ganyan lang, di ba? <laughs> Ang saya, no? No? Uh, kahit na maliit, basta maraming, ano, maraming nanonood sa aking video. At thank you, thank you very much. Sa shout out ko na rin sa mga ano, laging sumusubaybay ha, si Cobra Vlog, sa mga nagko-comment sa aking mga bawat upload. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong tulong. At God bless po sa ating uh, mga channel, no, mga ano sa asahan niyo po kung may makikita akong ano diyan na uh, dumidikit dyan sa aking uh, YouTube. Mga comment dyan, mag-comment lang po kayo para babalikan ko kayo ha. Automatic po yan. Babalikan ko po kayo. Walang labis, walang kulang, no. Manunod pa ako sa mga video ninyo, no, mga kalods. Thank you, thank you very much, ha, mga kalodi. Bye-bye. Sa, sa mga ano pa, ha, thank you for uh, uh, follow me. Bye-bye, mga kalodi. Like and share lang po. <laughs> Ulit-ulit na naman, no? At saka, click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawing video. Thank you, thank you very much. Mahal ko kayo po ang lahat. Bye!